Mga vlogger po kami. Opo. <laughs> Mamabaril kami dito.
Kikita po natin sa video na may nadaanan sila Daddy Frankie na babae na naglalakad sa tabi ng kalsada na gusto nilang tulungan at pinasakay nga ito para makauwi ng mabilis. Pero may mga hindi inaasahan na mangyayari habang sila'y pauwi. Tara po ating panoorin.
Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Sir, mga vlogger po kami.
Vlogger po kayo?
Opo, nadaanan lang namin si ano. Nadaanan lang namin tong naglalakad may daladalang kahoy.
Ah, ganun po ba?
At tinulungan namin siya. Sabi ko kung saan ang bahay niya.
Ay, may nag-report sa amin kaya pa.
Opo, opo.
Ah, yung parang hindi niya nakita.
<laughs> Pasensya na, sir. Mga vlogger kami.
Vlogger po kayo?
O kaya sabi ko, ihatid ko siya sa bahay.
Saan niyo po ihatid, sir?
Ha?
Saan niyo po ihatid?
Sa bahay daw niya, dito daw sa Palong eh.
Ganun ba?
Opo.
Ito, sa saan ang bahay niyo?
Sige, samahan na namin kayo.
Opo, opo, salamat sir.
Sundan na namin po kayo.
Pasensya na.
Ano, pasensya na rin po, ano.
<laughs> Si Daddy Frankie po.
May nag-report po sa amin.
<laughs> Daddy Frankie, sir.
Oo.
Mama sticker. <laughs> Ayan.
Ay, may nag-report.
Pasensya na. Taga Aliaga po ako. Malasiqui.
Aliaga po. Oo,
O, taga dita ng Aliaga.
Ay, taga-Aliaga kayo.
On.
may nag-report po sa amin, sir.
Oo, sir. Walang problema.
Kaya, lang.
<laughs> Kinabahan ako.
Ay, oo.
<laughs> Mamabaril kami dito.
Hindi naman.
<laughs> Oh, salamat. Wala kami masamang intensyon.
Sige, sundan na namin kayo.
Tutulungan lang namin. Opo, naghahanap kami ng matutulungan talaga.
Maganda.
Pero nakita namin ano, maliit yung isang paa.
Oo. Okay yan, okay yan. Okay yan.
May dalang kahoy.
Oo.
<laughs> Sige sir, samahan nyo na lang kami.
Sundan na namin. Sige.
Saan ang bahay niya?
Samahan na namin kayo, ano?
Oh, salamat sir.
Sige, sige.
Oh, sige. <laughs>
May nakasura naman sa
Hawakan mo, mon. Ayan.
Nadadali pa tayo ng kidnapping.
<laughs> Sorry, sorry.
Haba ng dala eh.
Hindi, okay lang. Ituro mo yung bahay mo, ah. Okay lang bukas yan, men. Okay lang bukas. Oh.
Okay lang.
Buksan natin.
Yung may nag-report eh, yung
Ayan mga kabarangay. Nagulat si Daddy Frankie kasi <laughs> sinakay namin si ate, eh hatid kasi malayo pa. Pero may...
Atan mangga ni.
Ay, dito sa Mangga. Ang bahay mo. Ito na? O sige, wait lang ha. Itabi mo na lang muna para makikita mo.
tatabi natin muna.
Pwede dyan. O, kasama natin yan. <laughs> Okay lang yan.
Oh, teka lang, Jong, teka lang.
Teka lang, Jong. Teka lang. Teka lang.
Tika lang, tika lang, tika lang.
Asan na isang mic? Nasa kanya naman yung mic.
Oh, huwag mo alisin yung mic mo, ha? Okay na?
Oo. O, patayin mo na, ilak mo. Kasi maraming ano dito. Dalhin mo lang to.
Yun nga mga kapatid, mga kababayan, mga kaagapay, mga Team Daddy Frankie. So yun pala ang nangyari. Napagkamalan nga po sila Daddy Frankie na baka daw kinuha nila yung hinold up nila yung ano yung sinanay, pero hindi. Pero saludo ako sa mga pulis kasi agad naman silang napagresponde. And siguro ang nagsumbong sa kanila yung nakamotor. Baka akala niya ay kinuha nila si nanay. Kasi alam niyo naman na uso na yung white van na nangunguha ng mga tao, mga bata. So baka naisip nila baka kinuha ng sasakyan na yon si ate. Kaya yun. Pero siyempre si Daddy Frankie naman ay wala namang masamang intention kay ate kundi ang tulungan lang. Yun nga naman nagkamali lang yung mga police. And siyempre tungkulin din po nila yan na protektahan yung mga mamamayan. Pero huwag po natin kalimutan na laging mag-iingat at huwag basta-basta sumasakay sa mga sumasama sa mga hindi kilalang tao. Ayan, dapat kilala po natin kung saan tayo sasabay. And thank you, thank you po sa mga pulis sa maaga nilang pagresponde. And syempre, thank you din po kay Daddy Frankie sa kanyang pagtulong kay nanay. Although medyo kinabahan nga daw siya kasi <laughs> ikaw ba naman ang sundan ng pulis, di ba? So yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng Team Daddy Frankie. Mega love shoutout po sa inyo. At syempre, mega love shoutout din po sa Team Rise Above International sa walang sawang suporta. Ayan, sa Team Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. God bless po. Ayan, lagi po natin tandaan na mag-ingat kahit saan man tayo naroroon. Bye-bye. God bless.